Konnichiwa po! Today, pasyal muna tayo with the fam dito sa Arsenia's kasi kinabukasan may layas na naman kami ni Bunker papunta sa South. Gustong gusto namin lagi pumunta at kumain dito kasi hindi lang masasarap ang food nila, marerelax ka pa sa ambience ng place. Kapag o-order ka ng food, dito ka pupunta sa counter at magbabayad. Kasi self-service po dito, kaya kung ano yung mga kailangan nyo, kanya-kanya ng kuha, basta wag lang po iuuwi. <laughs> At dito naman po sa banda rito, kinukuha yung mga utensils at sauce na bet mo. Kuha tayo ng toyo kasi meron kami pansit na in-order. At eto naman po yung mga binebenta nilang food para sa isda. Oops! Untikan pa makalimutan ng tissue! <laughs> Makikita nyo naman po dito yung kahon para sa bibingka. O diba? Open area dito kaya naman talagang fresh na fresh ang hangin.
One-chan, Yua. Ah, Yua. One-chan. Ah, Danela.
Kung may mga kids kayong kasama, siguradong mag-e-enjoy sila magpakain ng mga isda. Pati sila mabubusog din. <laughs>
One. Yeah! <laughs> Ang daming fish.
At kahit pati matatanda makikihagis na rin, abay hayain na lang sa mga bata yan. Talaga naman nakikihagis pa eh.
Nandito po kami, magme-merienda kami dito sa Arsenia's. Wow! With cheese pa talaga. Oh, ang init. Mainit pa. Yung pinaka-famous nila, syempre, kilalang kilala ang Arsenia's dito sa napaka-famous nilang bibingka. Ito, bibingka with cheese. Mainit-init pa po siya, bagong luto. Ate, gusto mo, ate? Masarap to.
パン、チーズが乗ってる。うまい。
Mm, pan cheese. Ate, mainit ah.
熱いよ。
Ate.
出来たて。
O diba pati si ate hindi makakatanggi ng bibingka kasi itsura pa lang ang sarap na.
Tapos, dun sa banda doon, pupunta din. Yung, yung building na yon is spa yon. Pwede din mag-spa. Tapos, doon sa banda ron, magpapakain kami doon ng mga koi fish. Meron doon mga koi fish. Ang lalaki niya. Gustuhan siya ni ate, oh. Kinakain niya.
Ito ang bibingka na tama lang ang tambok, hindi sunog at perfect ang pagkaluto. Kaya naman nagustuhan ni Bunker eh. <laughs> O kayo ha, baka iba iniisip nyo, char!
Nandito na ang ating halo-halo. Yung kay ate. Ate, patingin, mais con yelo yung kanya, tapos may ice cream sa iba. Ayan, kami ni Bunker. Halo-halo. Cheers! <laughs>
Kayo ba, ano po ang pinakagusto nyo na nakalagay sa halo-halo? Comment naman kayo dyan sa baba.
Ito ang pinaka-favorite ko sa halo-halo. Ito, yung mga black beans.
Wala akong hilig sa ano, pinipig. Gusto ko yung may leche flan, tapos sago, tapos nata de coco, saka ito.
Yay! Dumating na rin ang in-order naming pansit. Amoy at itsura pa lang. Hmm! Matatakam ka na talaga agad sa sarap. So, paano ba yan? Galit-galit muna tayo. <laughs>
Maakin yung atay.
Yes po, gustong gusto ko din ng atay sa pansit, mapamanok o baboy, okay na okay sa akin. Tara, kain po tayo. At syempre, hindi ito pwede mawala. Kaya sa mga nanonood po dyan na biglang natakam, naku, pasensya na po kayo. <laughs> Kaya sabi ko po sa title, di ba, walang matatakam. <laughs> Naku, bawal magtira, kailangan said lahat.
Mm. Ubos namin ni Bunker. Alo, ano ba yun? Ubos namin ni Bunker. <laughs> Halo, halo. Ang takaw namin. <laughs>
After namin magtakaw, ipasyal ko naman po kayo dito sa other side ng place na ito. At dito nyo po makikita yung mga naglalakihan at naggagandahang alaga nilang koi. Hmm. Grabe no, ang gaganda nila. Parang asarap paghuhulihin. <laughs> Sabi po sa Japan, swerte nga daw mag-alaga ng ganitong isda kasi simbolo daw ito ng luck, prosperity, and good fortune. Hala, makapag-alaga nga rin ng ganiri sa bahay, mga sampo. <laughs>
Ang dami dito sa panel ko.
At alam nyo ba, matatalino din daw ang mga isdang ito. Nauutusan kaya ang mga are? <laughs>
Hmm. Pakainin nyo.
O diba, tuwan-tuwa si Bunso, kahit si ate, eh ang sarap naman kasi talaga nilang panoorin eh. At talaga namang nakakawala ng stress. Sana naging isda na lang ako. <laughs> Para tuloy gusto ko silang ipinta. Ang ganda naman kasi. Kung umabot po kayo sa panonood hanggang dito, arigato so much! Sana panoorin nyo pa rin po yung next video ng aking daily vlog sa isang buwang bakasyon namin dito sa Oriental Mindoro. Marami pa po tayo papasyalan at imimit, kaya kita-kits na lang po tayo. Ay mukhang ayaw na ata nila umalis dito. Eh kahit ako'y nawiwili na rin dito eh. <laughs> Ano ba yan? Tapos nagsusunuran pa. Dito po mapupuntahan ng Arsenia sa Maybiga, Calapan Oriental, Mindoro. Madali lang po siya makita kasi halos madadaanan lang po. Masarap dito kumain o kaya magmuni-muni kung wala kang jowa. <laughs> Pero the best pa rin syempre ang may kasama. Kaya yayain mo na, dali! Abangan nyo na lang po ang part two ng mini vlog na ito kasi hindi pa po tapos ang araw na ito.